Aries, ang pahiwatig ng gabay kung may gagawin kang deal, dapat ay mas maging maingat ka sa isasagot sa kanila lalo na kung sa paggagawa ng partnership, para maging mas maayos ang deal mo ngayong araw. At ngayong araw ay kung may gagawin na pagpirma, dapat ay magawa mo ng mas maayos, may swerte ang magagawa. Ang iiwasan mo lang ang transaction sa gabi, mahina na ang iyong swerte sa ganoong mga oras ang pinapahiwatig. Sa iyong pera ay dapat na mabigyan mo ng pera ang mahal mo kahit maliit lang dahil may swerte dala-dala ang mga hawak mong pera, para ang mahal ay makatagpo din ng pagdami ng kanyang pera. Sa pagmamahalan ang masayang pag-aakapan at paghalik sa pagmamahalan, ay magbibigay ng good energy sa tahanan na mas lalong dumami ang gabay ng katalinuhan ng pag-asenso sa ikakabuhay. At sa trabaho, huwag kang magpapataan sa mga gawain ngayong araw dahil doon ka pwedeng mabigyan ng kamalasan, kaya dapat kang magsipag ngayong araw sa mga gawain. Ang pinapahiwatig, Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 20 at number 16 at number 34. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig sa mga plano mo ngayong araw, ay iwasan mo munang gawin dahil magagastusan ka lang ng walang kabuluhan at hindi na mababalik ang pera mong nagastos, at ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa pagpapasaya sa pamilya, kaya gawin ang mga advice na sila ay mapapasaya at magkakaroon sila ng kasiyahan sa mga magagawa, at sa iyo ay huhusay ka naman sa paggawa ng mga gustong magawa, ngayong araw ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay unahin mo ang pamilya at magulang, kung mayroon kang ekstrang pera kahit maliliit na halaga para pag-umpisahan nila ng swerte sa pagdami ng pera sa mga gustong magagawa.
Sa trabaho, ay huwag kang magtitiwala kagad sa mga kasama sa trabaho na mahilig magpalakas sa mga boss, iwasan mo sila ngayong araw, dahil sila ay tukso ng gastos at suliranin sa relasyon ng pagkakagalit. Ang pahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 17, number 25 at number 20. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay maging masaya ang iyong aura, kung may kausap sa pamilya o sa ibang tao, dahil sa ganoon mo mapapalabas ang iyong katalinuhan sa gustong magawa, kung deal at makatulong sa pamilya kung may mga suliranin, at ngayong araw ay umiwas muna sa lahat ng usapang deal, kung sa malayong lugar, dahil kamalasan ang kaya mong makuha doon sa mapupuntahan, hangga't magagawa mong iwasan ay iyong gawin, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw dapat ay maging maingat sa bawat kalusugan, dahil may senyales na may dadalaw ng hangin na nagbibigay ng ikakahina ng kalusugan, at kung may ekstrang pera ay mabigyan mo ang mga anak na may asawa, at syempre ang minamahal ng maging masagana ang dating ng pera sa tahanan.
Sa trabaho, kung may gagawin kang importante ay gawin mo kagad, ng maayos para makakakuha ka lalo ng pagtitiwala sa iyong superior, na siyang makakatulong sa iyo sa hinaharap, kung gusto mong makakuha ng pag-asenso, kaya laging kang makisama sa kanya, pag sa mga gawain na importante. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number 25, number 11 at number 36.
Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung ang naging transaksyon ng mga nakaraang araw, at muling kayong magkakaroon ng usapan ay dapat magkaalaman na kayo, kung dapat pang ituloy o tapusin mo na kung ano ang magiging kalabasan ay para sa iyo ang ganoon, at kung gusto nang gumawa ng negosyo, kung hihiramin mo lang ang ibang pera na puhunan, ay huwag mo nang ituloy, mahihirapan ang aura ng pag-asenso, gumawa ka na mag-ipon ka pa ng mag-ipon ng pera, at saka mo gawin ang nais mo at makakasiguro ka na walang bad energy sa iyong isipan, magiging masaya ka sa pagpapaasenso ng negosyo ang pahiwatig.
Sa iyong pera ang pahiwatig ay wala kang gagawin paglalabas at pagpapautang sa ibang tao, nang lagi nasa iyo ang swerte mong pera para sa pag-unlad ng pagkakaperahan, dahil may aura na lalong dadami pag walang ikaw napalabas na pera ngayong araw. Sa trabaho, ay may masayang araw na senyales na ikaw ay talagang mabibigyan ng masayang papuri ng mga superior, kaya huwag kang magbabago kung mapuri, mas pagbutihin mo pa para magtuloy-tuloy na ang iyong swerte sa hanap buhay, at sa tahanan ang pahiwatig ay bawal muna tumanggap ng bisita, nang walang makapasok na bad enerhiya sa bahay. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 17, number 29 at number 36. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maayos ka ng aura ng kahusayan sa mga gustong gawin. Basta laging maging relax ay magagawa mong ilabas ang natatago mong kahusayan sa pakikipag-usap, kaya kung mayroong deal ay dapat na iyong puntahan. Kung nag-iisip ka naman makapagtrabaho sa ibang bansa ay okay sa may tamang gulang na bata pa ang edad at doon madaming swerte na naghihintay sa ibang bansa, para makaasenso sa pamumuhay o pag-iipon ng puhunan, para makagawa ng negosyo. Pero kung may edad ka na, ay mas maging masipag ka sa mga pinagkakakitaan sa ngayon at magiging masaya ka sa magagawa ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay mag-ingat ka sa mga kasama sa trabaho, na mahilig dumikit sa mga nakakataas na boss dahil sila ang tukso ng gastos sa iyo, kaya huwag ka muna makisama dahil abala pa sa iyo sa mga gagawin na trabaho. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ang maabutan ang mga anak, at ang minamahal ng pera ay okay nang patuloy na gumaganda ang grasya ng pera sa tahanan. Sa pagmamahalan dapat ay may mahaba kang pasensya muna ngayong araw, dahil para mas maging masaya ang pag-iibigan, at nang hindi kayo madalaw ng maliit na tampuhan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number 20, number 25 at number 17.
Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay, kung may balak bumiyahe dahil sa may deal ka kung maaga
Pa may sikat pa ng araw, ay pwede kang makatuloy maayos mong magagawa ang pakikipag-usap, pero kung laganap na ang dilim, ang oras ng usapan ay ipagpaliban mo na lang, matatalo ka sa kanilang pamamaraan, at ngayong araw kung may makakausap kang kamag-anak ang dapat ay bigyan mo ng oras na makausap, dahil may senyales kung kayo ay magkakaroon ng kasunduan, ay magagawa ninyo makagawa ng other income na kahit maliitan ay kikita kayo ng pera, ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig kung magagawa mong samahan sa kanilang gagawin ngayong araw, dahil ang advice mo ay kailangan nilang tunay para maging naaayon na resulta ang magagawa. Sa trabaho ay maayos ang buong araw at walang senyales na problema sa mga gawain, at ang ugali mong laging masinop ay okay, pero ang ugaling madaling tumulong ay bawasan mo muna ngayong araw, dahil masasamantala lang ang iyong katalinuhan at nakukuhanan ka ng swerte ng ibang kasama sa trabaho. Kaya mag-focus ka muna sa iyong mga ginagawa at kahit tapos ka na, ay huwag nang tumulong ang pahiwatig. Sa pagmamahalan sa tahanan ay masaya ang buong araw, walang senyales na suliranin, pagganda ng inyong mga bawat kalusugan dahil wala kayong pag-aaway, at laging nasisiyahan ang gabay na maalagaan ang kabuhayan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color yellow, number 16, number 32 at number 25. Libra. Ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, dapat kang maging maramot hanggat makakaya mo, dahil ang pwede makausap ay mas gusto ang ikaw ay malamangan kaya piliin mo ngayong araw ang kakausapin. Kung hindi mo kausapin ang iba at hindi na bumalik ay mas makakainam pa sa iyo ang pahiwatig. Ang pahiwatig ng iyong gabay ay dalawin mo ang magulang ng iyong mapasaya at mapapaganda ang kanilang kalusugan at sa iyo ang grasya ng gabay, ay laging may mahuhusay na pamamaraan sa pamumuhay, at sa pera ay bawal kang magpautang at tumulong sa ibang tao ngayong araw, nang makakaiwas sa problema sa pera sa hinaharap.
Sa trabaho, ngayong araw ay may senyales na pwede kang magkaroon ng suliranin, kung hindi mo mabibigyan ng atensyon ang mga kasama sa trabaho, baka akalain nila na ikaw ay nagmamagaling. Bigyan mo ng atensyon sila nang makaiwas ka sa suliranin at maging masaya ang iyong araw sa trabaho.
Sa pagmamahalan ay masaya at maligaya at walang pahiwatig na tampuhan, at pag-unlad dahil sa iyo na laging maunawain na ugali sa pamilya, at may aura na masaya ka lagi na nakakausap ng pamilya, ay laging dumadami ang positive energy sa tahanan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 24, number 16 at number 35.
Scorpio, ngayong araw ayon sa gumagabay kung may pangarap ka na isang pagnenegosyo, at para yumaman ay ituloy mo ang ganoong ugali, dahil sa positive energy mo na pangarap na ganoon ay mabibigyan ka ng pagkakataon na makagawa ng pagnenegosyo sa hinaharap. Ang pahiwatig kaya ituloy ang positive energy ng pangarap, at ngayong araw bawal muna ang magbigay ng mga kaalaman, kahit pa iyong mga kakilala ng matagal, dahil kukuhanan ka lang ng swerte ng mga ganoong tao, kaya iwasan mo muna ang mga ganoong kabaitan, maging matahimik na maramot muna ngayong araw. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas ng pera, kahit pa may lalapit sa iyo na maganda ang kitaan ng pera, nang makaiwas ka sa kalungkutan kung pera na ang pag-uusapan ngayong araw. Sa may negosyo ngayong araw may pahiwatig ay pwede kang magkaroon ng maliit na suliranin, kaya dapat kang mapagmasid sa mga tauhan, at baka may matagal nang ginagawa na nakakakuha sa iyo ng pera ng lihim, oras na iyong mahuli ay iyo nang paalisin, pero huwag ka nang magalit at huwag na rin ipaalam sa barangay para mas lalong gumanda ang aura ng swerte sa iyong negosyo. Sa pagmamahalan ay masaya ang dating ngayong araw, walang senyales na problema, normal na masaya ang buhay pag-iibigan. Kahit normal ay lagi namang nag-iipon ng good energy ng pangmatagalan na pagmamahalan ng ikakaganda ng pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number 14, number 29 at number 8.
Sagittarius, ngayong araw kung may usapan ka na negosyo sa mga kapatid, ay maging matahimik ka lang at makinig, nang makapag-suggest ka ng maayos, at kung isasama ka sa pagnenegosyo nila ay mas mainam na huwag ka nang sumama, mas makakabagal sa iyong pag-asenso. Kung papayag sila ang anak o minamahal, ang iyong isama sa kanila nang lalong gumanda ang aura ng swerte sa inyong pamilya. At ngayong araw ay okay na mabigyan mo ng oras, ang deal kahit malayo may swerte rin, para sa iyo ang naghihintay ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may kausap na isang pagnenegosyo, ay sabihan mo lang na dapat ay mas maaga sila pumunta para hindi sila magawang malito ng makakausap, ang magbibigay ng maayos na resulta na pag-unlad sa kanila. At sa pera ay maganda naman ang pagkakaperhan, ang iiwasan ay magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan, pwede kang madala ng mabilis na gastusan ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay normal na araw, walang senyales na problema. Maging maunawain ka lang sa buong araw, sa mga usapan sa trabaho nang makaiwas sa pwedeng ikalungkot mo, kaya maging mas matahimik ang naayon na iyong magawa. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 16, number 10 at number 25. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ang pagiging strikto mo, nang makita nila na ikaw ay seryoso sa inyong usapan, nang hindi sila makagawa ng maling information na maibibigay sa iyo, at kung okay ang lahat ay siguradong may lalabas ang iyong husay para makagawa ng maayos na resulta. At ngayong araw ay may masayang kang aura para sa pamilya, lalo na kung kayo ng minamahal, ay magkakasama sa deal na ibang usapan maayos ninyo na magagawa ang gusto, kaya hindi lang sa pagmamahalan maayos ang swerte ng minamahal, kahit sa ibang transaction ay nagpapaganda siya ng aura ng swerte kung iyong nakakasama, ang pinapahiwatig. Ngayong araw ang pahiwatig sa pera, wala kang pagpapautang at pagtulong na gagawin sa ibang tao. At huwag ka rin magbibigay ng pera sa pamangkin at pinsan, kahit pa may extra kang pera.
Sa iyong kalusugan ay bawal sa iyo ngayong araw ang alak at mga pagkain lamang loob at street foods, magpapahina sa ugat ng baga at puso ayon sa Gabay Kalusugan.
Sa trabaho, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat ka, dahil kung masyado kang magtitiwala ng husto sa iyong isipan na madali mong magagawa, at baka magkaroon ka ng pagkakamali kaya maging relax at maging mas mapanuri nang wala kang magawa na pagkakamali sa gagawin na trabaho ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 23, number 31 at number 17.
Aquarius, ngayong araw ay mas unahin mo ang kayang magagawa para sa pamilya, para ang mga dapat mong magawa sa labas ay maging mas maayos dahil may aura ka ng kasiyahan sa mga gustong gagawin sa ibang tao. At ngayong araw ay huwag ka muna tumanggap ng usapan sa malayong lugar, dahil resultang gastos at pwedeng mainis ka pa, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera may senyales ay may lalapit na pera ang hanap, okay naman sa iyo ang magpautang ngayong araw basta may collateral kang makukuha nang sa ganoon ay pilit kanyang babayaran. Sa trabaho, ay mas mainam sa iyo ang maging matahimik para hindi ka makuhanan ng swerte ng ibang kasama sa trabaho at makakagawa ka ng maayos, at makakauwi ng masaya sa bahay. At sa pagmamahalan ay laging masaya ang gumagabay hanggat laging nagkakaisa kayo sa mga plano ng pag-unlad sa pamumuhay, at hindi basta kayo pababayaan na magkagalit ng gumagabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 8, number 15 at number 29. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay huwag nang umalis. Kung deal lang sa ibang tao dahil wala kang mapapala sa kanila ngayong araw, pero kung kasama nila ang iyong mga kamag-anak, sa deal ay iyong puntahan, senyales na makakagawa kayo ng deal na maayos, kahit maliit na pagkakakitaan, ay sulit ang inyong pinaghirapan ang pinapahiwatig. At ang maganda din ang mga usapan sa pamilya kung may plano ng isang negosyo, pwedeng kayo makagawa ng maayos na plano, basta iisa lang ang gusto ninyong gagawin ang pahiwatig ng iyong gabay.
Sa iyong pera ay ayos sa iyo ngayong araw, ang magbigay ng pera sa mga anak, at sa minamahal, kung galing sa iyong naiipon na pera, pag-unlad para sa buong pamilya, at gabay ng katalinuhan sa pagkakaperahan. Sa trabaho, ay mas mainam pa sa iyo ang mag-absent kung walang importanteng gawain, dahil may aura ka na mabilis kang pwedeng magalit, pero kung ikaw naman ay talagang papasok ay maging mapagpasensya ng husto, at maglalayo ka sa mga kwentuhan na usapan ang pahiwatig. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color silver, number 22, number 18 at number 19.